I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Again, what's up mga boss? Uh, eto, panibagong araw na naman. Uh, tayo ngayon ay andito ngayon sa Los Baños pa rin, kung saan ay sa ating area. So, ngayon, tungkol sa mga buhay empleyado. So, magtatanong-tanong tayo sa mga kapwa natin empleyado sa bus. Uh, tulad na lang ng konduktor, kung ano ba ang buhay bilang isang empleyado at kung gaano nakatagal sila bilang empleyado. So, abangan nyo guys, yun ang ating aalamin. So, good luck!
Ayan guys, so may tatanong lang sa kanya guys. Ah, bilang isang konduktor, ah, anong mga bad experience mo at good experience?
Ah. Yung mga bad experience, yung mga pasaherong hindi masyadong maganda rin ang attitude, yung tingin sa mga katulad naming konduktor na hindi nakakaintindi minsan.
Oh, yeah. No. Oo, katulad na masok sa suklian, ganyan, katulad ng ganyan.
Ah, katulad nung yung pagluluwas ng madaling araw dapat nagdadala na rin ng barya.
Ah, tapos?
Dahil alam naman nila na na sa umaga wala pang hawak na pera ang konduktor.
Okey. Eh, yung mga good, ah, good experience?
Ah, yung mga pasaherong nagti-tip siyempre.
Yo.
<laughs>
Tulad ng mga mga eh, kalimitan mga mababait na pasahero.
Hello guys, ah, ito. Ah, kagaling lang natin doon sa isang bus na sinampahan ko. So, nagtanong lang ako ng mga ilang tanong sa kanya. So, ayun nga, narinig natin yung kanyang komento na kung ano yung mga bad experience niya at good experience uh, sa bilang isang konduktor. So yun, nararanasan niya daw minsan sa pasahero na merong pasahero maaga pa lang, wala daw barya. Kaya syempre, bilang isang konduktor, hindi naman kami katulad ko nung ako'y nakukonduktor, mahirap sa kalagayan ng isang konduktor dahil sa madaling araw, napakahirap po ng barya. At wala po ta kaming, o sila kami, nung ako'y nakukonduktor, ay mahirap magpapalit sa madaling araw. Ah, yun ang kanyang komento sa pasahero. Uh, experience yan na ang hirap magpapalit sa madaling araw ng panukli para ibigay sa pasahero. At yung good experience naman ay minsan may mga pasahero naman daw, hindi naman lahat negative ang pasahero natin, no? Meron din positive. Kasi merong pasahero na nagbibigay daw ng tip. So, hindi natin alam kung yun ay natuwa sa kanya kaya siya binigyan ng tip. Dahil siguro ay maganda ang kanyang pagsisilbi bilang isang konduktor sa kanya, kaya siguro nabigyan siya ng tip. So yun guys, uh, marami pa tayong tatanungin mamaya ng mga empleyado. So kaya abangan nyo guys, sample pa lang yon.
One hour later.
Boom. Ah, okay, ito guys, yung isa akong tatanungin kung ano yung kanyang bad and good experience bilang konduktor. Ah, ito si Mister Akla.
Ayun, magandang tanghali po ating mga kasamahan sa trabaho diyan at ating mga manonood.
Ay, yung good experience muna, good experience para maganda pakinggan.
Siyempre yung kumita ka araw-araw ng maganda, saka yung makausap yung mga pasahero ng ano, yung magagandang mood araw-araw, mailuwas mo sila ng maayos.
Wow. Yo.
Yun ang pinakamagandang experience na makatapos ka ng trabaho sa isang araw.
Yun. So kaya yun ang kanya. So ano naman yung bad experience?
Ayun, siyempre hindi mo maiwasan yung magkaroon ng problema, hindi naman lahat ng konduktor ay perpekto. Meron din nagkakamali, meron tayong naso-short na malaki, siyempre hindi maiwasan 'yan, wala namang magaling na konduktor.
Yun. Okay.
Saka hindi ka magkakaroon talaga ng ano, experience na maganda 'pag karoon meron kang mga pasahero na yung hindi ba naiintindihan, na kahit paliwanagan mo, eh, hindi naiintindihan.
Uh,
Pero siyempre as a konduktor, eh, ikaw na lang habaan ng pasensya.
yun. Yun. So, yun ang kanyang komento mga guys.
Oo.
Uh, hindi na natin tatanungin yung driver at tayo'y seryoso yan sa pagmamaneho. So, yun lang guys. Salamat at thanks!
Hello guys, so ito tayo ulit. Ah, so ngayon, ah, may isa ulit tayong konduktor na nakausap. Tinanong uli natin, katulad ng tinanong natin dun sa una nating ah, target. Ah, oh, kaya yung isang konduktor na tinanungan natin, target ang so, pakipakinggan. <laughs> So, yung isang konduktor na lang na una natin tinanong. Halos the same, merong pagkatulad dun sa konduktor na nauna at saka sa konduktor ng pangalawa na ating tinanungan. Ah, yung sa experience niya bilang good, yung good. Ah, ang good experience naman niya ay yung makapagsilbi ng maayos sa pasahero at magawa yung kanyang responsibilidad yun. So, yun ang pinaka point niya doon. Good. Good experience niya. At ang mga bad experience naman niya ay tulad ng nauna nating natanong, halos the same, the same answer lang. At may mga pasahero daw talagang hindi marunong makaintindi. So, ewan guys natin na sa base naman sa experience ko nung ako'y nangungundoktor, eh hindi rin nakakal hindi rin lumalayo dun sa mga sinasabi ng mga konduktor na natanong natin. So, maghahana, magtatanong pa ulit tayo ng iba pang konduktor. So, siguro mga dalawa o tatlo pa sa maghapong ito na tatanungin natin yung good and bad experience nila bilang isang konduktor. So guys, uh, huwag niyo sanang kakalimutan din mag-subscribe sa aking YouTube channel, Bus Life Official Vlog. Okay, sige. At pagpapatuloy natin guys, uh, magtatanong ulit tayo ha. Mag-abang tayo ulit ng bus. Okay, good luck.
T V register. Oh my God! If it doesn't, oh my God!
Okay guys, uh, ito may isa ulit tayong tatanungin na konduktor. Ah, ang itatanong ko lang naman eh, katulad nung tinanong ko sa mga naunang konduktor. Ano yung bad and good experience mo bilang isang konduktor?
Oh, siyempre siyempre una yung bad experience natin yung magalit yung pasahero at mamura ka.
Ano? Masama, parang kakaibang experience nga yun.
Ah. Ang good in good experience ko naman siyempre yung mabigyan ako ng tip.
Yung ah, parang <laughs> oo, maganda yun.
<chuckles> Tsaka yung ano, yung bumarahe kami ng ano, ng
Maaga.
maaga tapos walang trouble yung bus.
So, ibig sabihin na dire-diretso ang biyahe, ano?
Oo.
Yung kikita ka ng maganda pa.
Ah, okey.
Yan ang maganda experience bilang konduktor. At laging nakakauwi. Oo, di ba?
Oo. Nakakauwi sa pamilya.
So, ayun guys, yun yung kanyang experience. Uh, namumura pala ng pasahero. So, good luck, good luck. Okay, thank you. At andito tayo ngayon sa lugar ng Picard. Ayan. Yan ang bagong munisipyo ng Los Baños. So guys, eh, sana nagustuhan nyo yung content ng vlog natin ngayon. Na yung mga experience at good and bad experience ng mga konduktor. Medyo maraming pang konduktor sana akong gustong tanongin eh. Kaso medyo mahirap. Gawa ng yung ibang konduktor eh busy. Tapos hindi naman pwedeng yung ating vlog eh lahat ng konduktor ay isa-isay natin. So, kumuha lang tayo ng mga ilang komento sa mga konduktor na uh, ating kinausap. Uh, yun lang, at may iba-iba silang mga komento tungkol sa experience nila at saka good experience. So, kaya yun, eh, sana nagustuhan nyo yung aking vlog ngayon sa araw na to. At sana paki-subscribe and share.
ang aking channel at marami pa akong i-upload na mga video na alam kong makakaaliwan nyo at alam kong uh, magugustuhan nyo. At yun lang, maraming salamat at sana sa ulitin ay panoorin nyo rin yung mga susunod ko pang content at abangan nyo yung part two niyan. At mga driver naman ang tatanungin ko, yan ang abangan nyo. Okay guys, salamat!